Welcome sa Mind Your Body Channel. Kung bago ka pa lang sa channel na ito, ay huwag kalimutang mag-subscribe at pakipindot na rin ang notification bell para updated kayo sa mga susunod na videos ng channel na ito.
Disclaimer! Ang mga impormasyon sa video na ito ay para sa edukasyon at kaalaman lamang. Ang mga payo o solusyon na ibinabahagi ay hindi kapalit ng propesyonal na medikal na konsultasyon. Kung may karamdaman o anumang kondisyon sa kalusugan, mahalagang kumonsulta sa inyong doktor o healthcare professional bago subukan ang anumang bagong remedyo o pagbabago sa lifestyle. Kumusta, mga kaibigan? Ikaw ba'y bigla na lang pumapayat, palaging pagod, o nakakaramdam ng pananakit sa tiyan? Huwag mo agad isantabi, baka senyales na ito ng isang uri ng cancer na tinatawag na silent killer. Sa video na ito, pag-uusapan natin ang walong maagang sintomas ng pancreatic cancer, isang uri ng cancer na madalas na hindi naagapan dahil tahimik itong lumalaganap. Kapag huli na natin itong nadiskubre, kadalasan ay malala na ang kalagayan. Kaya importante na alam mo ang mga unang babala, lalo na kung may edad ka na, may history ng diabetes, o may unhealthy lifestyle. Halina't tuklasin natin ang mga senyales na ito at kung paano natin maiiwasan ang sakit na ito. Bago tayo magsimula, i-comment kung taga saan ka at huwag kalimutang i-like, i-subscribe, at i-click ang notification bell para lagi kang updated sa ating health tips. Bakit delikado ang pancreatic cancer? Ang pancreatic cancer ay isa sa pinaka-deadly na uri ng cancer sa buong mundo. Bakit? Kasi karamihan ng pasyente ay wala ng sintomas hanggang sa huling stage na ito madiskubre. Kaya tinatawag itong silent killer. Ang pancreas ay isang mahalagang organ na tumutulong sa pagtunaw ng pagkain at pag-regulate ng blood sugar. Kaya kapag nasira ito, apektado ang buong katawan mo. Ngayon, simulan na natin ang mga 8 earlysigns na dapat mong bantayan. Walong maagang senyales ng pancreatic cancer. Number 1. Biglaang pagpayat. Kung pumapayat ka kahit hindi ka naman nagda-diet or nag-ehersisyo, maaaring senyales ito ng problema sa pancreas. Bumababa ang appetite mo, hindi natutunaw ng maayos ang pagkain, kaya hindi na-absorb ng katawan ang nutrisyon. Number 2, paninilaw ng mata at balat. Isa ito sa pinakakitang-kita na senyales. Kapag naninilaw ang mata o balat, nagiging madilaw ang ihi, at parang maputla ang dumi, baka may bara sa bile duct na konektado sa pancreas. Number 3, pananakit ng tiyan o likod. Maaaring makaramdam ka ng dull pain sa gitna ng tiyan na umaabot pa sa likod o kaliwang balikat. Kapag kumakain ka, mas lumalala ang sakit. Ito ay dahil ang tumor sa pancreas ay pwedeng pinipisil ang mga nerves sa loob. Number 4, Kabusugan, kahit kaunti lang ang kinain. Madalas bang busog na busog ka agad kahit kaunting subo lang? Baka may obstruction o tumor sa tiyan area mo. Ito rin ay pwedeng senyales ng paglaki ng pancreas. Number 5, pagbabago sa kulay ng ihi at dumi. Kapag ang ihi mo ay nagiging madilim na parang tsa, at ang dumi mo ay maputla o parang putik, maaaring senyales ito ng bile duct blockage na konektado sa pancreas. Number 6, paulit-ulit na pagtatae. Kung matagal ka nang nagtatae, lalo na kung parang oily or mabaho ang dumi, posibleng hindi natutunaw ang taba sa pagkain mo dahil may kakulangan sa digestive enzymes ng pancreas. Number 7, matinding pagkapagod. Lahat tayo napapagod. Pero ang pagkapagod dahil sa cancer ay malalim at tuloy-tuloy. Kahit matulog ka pa ng maayos, labanan mo man ng kape or energy drinks, wala pa ring epekto. Number 8, biglang pagkakaroon ng diabetes. May mga kaso na diabetes ang unang palatandaan ng pancreatic cancer. Kung bigla ka na lang nagka-diabetes kahit wala kang history o hindi ka naman overweight, magpatingin agad. Baka ang tumor sa pancreas ay naaapektuhan ang insulin production. Mga katangian ng pancreatic cancer. Tumor wall na makapal. Ang tumor ng pancreatic cancer ay may matigas at makapal na labas, kaya hirap ang chemotherapy or oxygen na makapasok. Mas mabilis itong kumalat. Connection sa blood sugar at bacteria. May mga pag-aaral na nagpakitang may kaugnayan ang pancreatic cancer sa microbiome, ang good at bad bacteria sa ating katawan. At sugar ang isa sa pinakamalaking kalaban. Inflammation at lifestyle. Karaniwang lumalabas ang cancer na ito pagkatapos ng edad 50 or 60, na nagpapahiwatig na lifestyle at chronic inflammation ang malaking factor. Lalo na kung mahilig ka sa fatty food, alak, paninigarilyo, at kulang sa tulog. Mga risk factors. Obesity. Mataas ang chance na magkaroon ng pancreatic cancer kung sobra ang timbang mo, lalo na kung sa tiyan nakaipon ang taba. Family history. Kung may kamag-anak kang nagkaroon ng pancreatic cancer, mas mataas din ang risk mo. Chronic pancreatitis. Ang paulit-ulit na pamamaga ng pancreas ay pwedeng mag-lead sa cancer. Diabetes. Ang bagong onset ng diabetes, lalo na sa matatanda, ay posibleng senyales ng early pancreatic tumor. Pagkain ng processed meat, hotdog, longganisa, bacon. Ito ay may mga nitrates na posibleng cancer-causing kapag sobra ang kain. Anong dapat gawin? Kapag may isa o higit pa sa mga sintomas na ito, huwag nang maghintay pa, kumonsulta agad sa doktor.
Pwede kang i-refer sa ultrasound, CT scan, o endoscopic test para matingnan ang pancreas mo. Iwasan ang high-fat at high-sugar na pagkain. Kumain ng gulay, prutas at whole grains. Umiwas sa paninigarilyo at alak. Mag-exercise kahit 30 minutes sa isang araw. Ang early detection ang susi sa pag-asa sa sakit na ito. Kung maagapan, mas malaki ang chance na gumaling. Sa panahon ngayon, hindi na sapat na wala tayong nararamdaman. Kailangan nating makinig sa ating katawan. Ang mga simpleng sintomas, kapag pinagsama-sama, maaaring palatandaan na ng isang seryosong karamdaman tulad ng pancreatic cancer. Kaya mga kababayan, maging mapanuri, maging maagap. Tandaan, ang susi sa mas malusog na buhay ay nasa balanseng nutrisyon at maingat na mga desisyon. Mahalaga ang pagkonsulta sa isang propesyonal sa kalusugan o dietitian para sa personal na payo at karagdagang kaalaman. Huwag kalimutang mag-subscribe para sa higit pang mga tips tungkol sa kalusugan at kagalingan. Hanggang sa susunod na pagkakataon, mag-ingat kayo at manatiling malusog. God bless sa ating lahat.